hindi lahat ng bagay gustong pakialaman ng Diyos. O, gaya po nito, bibigyan ko kayang halimbawa. Yung nasa 7.31 ng Jeremias, ganito nakasulat. At kanilang itinayo ang mga mataas na dako ng tovet na nasa libis ng anak ni Himnon upang sunugin ng kanilang mga anak na lalaki at babae sa apoy na hindi ko iniuutos o pumasok man sa aking pag-iisip. Tanyo, hindi man pumasok sa isip kong gagawin nila yun eh. Pero mo, anak nila, susunugin nila, iaalay sa Diyos-Diyusan. Mga taong Israelita eh. Sinunog yung anak para ialay sa Diyos-Diyusan. Hindi ko naman inutos yun, sabi ng Diyos. Ni pumasok man sa aking pag-iisip. Ulitin pa natin sa isa pang talata. Pakilagay sa screen. At itinayo ang mga mataas na dako ni Baal upang sunugin ang kanilang mga anak sa apoy na mga pinakahandog na susunugin kay Baal Now, na hindi ko iniutos o sinalitaman man o pumasok man sa aking pag-iisip. Nakita nyo po, hindi man iniisip ng Diyos na gagawin nila yung gano'ng kas kasamaan. Hindi eh. mo anak mo mismo susunugin mo, iahandog mo sa Diyos-Diyosan, gaya ni Baal. Hindi ko yan inuutos yan, hindi ko sinalita yan, hindi pumasok sa isip ko yan. So, Ah, alam nyo kasi po ganito kapatid, sa premise na ito no. Ang Diyos po binigyan tayo ng kalayaang mamili eh. Pwede mong piliin yung gusto mo sa mundong ito. Ngayon, kung ano yung pipiliin mo, hindi ka pinapakialaman ng Diyos dun eh. Hanggang hindi ka naman nakakapili, hindi ka niya pinipilit. 'Di ba? Deuteronomy. Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito na aking gilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, hmm. ang pagpapala at ang sumpa, kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binigay. Sabi po ng Diyos, tinatawag ko ang langit at ang lupa na maging saksi sa araw na ito laban sa inyo. Inilagay ko sa harap mo ang buhay, nilagay ko rin sa harap mo ang kamatayan. Ang pagpapala na sa harap mo rin, ang sumpa na sa harap mo rin. Piliin mo kung ano gusto mo. Pero ang sabi niya, piliin mo buhay para mabuhay ka. So meron tayong karapatang mamili. Sa tiempo pong mamimili tayo, hindi tayo pinapakialaman ng Diyos eh. Hindi kanya pinipili eh. Kaya nga merong napipili, masama eh. Meron napipili, mas, mas gusto pa yung kasinungalingan kaysa sa totoo eh. Meron pong ganun tao. Pakinggan niyo sa 1.8.9 ng ikalawang Thessalonica. Na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus. Ayan. Bakit nila paghihigantihan niya sa 2.11? Diyan pa rin. At dahil dito ipinadadala sa kanila ng Diyos ang pagawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan. Mm. Upang mga hatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan kundi nangalugod sa kalikuan. Inyo, mas pinili pa nila yung kalikuan eh. So, merong mga tao talaga ang gusto yung hindi yung hindi tama, yung, yung kasinungalingan. Hindi sila pinipilit ng Diyos kasi meron nga tayong free choice, free will ang tawag po ng iba ron. Kung ano yung magugustuhan mo na piliin, bahala ang sumunod sa gusto mong sundin. Ganun po ang Diyos, hindi siya nag hindi siya parang isang diktador na pipilitin kanya sumunod sa kanya. Kundi ang Diyos, ginawa tayong hindi robot na we have our own choices in life meron tayong mga kanya-kanyang pagpili. Doon sa mga puntong hindi ka pa namimili, aba, ang Diyos hindi nakikialam doon. Hindi nga, alam, hindi nga alam ng Diyos kung susunod ka kung hindi. E, sabi nung iba, ah, alam na ikaw ng Diyos lahat ng bagay. Hindi nga alam ng Diyos kung susunod ka kung hindi. Katunayan nga sabi niya, hindi ko inutos yan, hindi ko sinalita, hindi pumasok sa isip ko yan. Sabi nung Diyos. On those premise po, ang sagot ko sa inyo, meron siyang hindi pinakikialaman sa tao. Kasi binigyan niya tayo ng free will. Kasi pag pinakialaman niya tayo, lalabas. Para siyang diktador. Saka parang alam niyo mga kababayan, ano, parang hindi maganda yung buhay pagka wala tayong choice. Bigyan kayo halimbawa, sino sa inyo mas magusto ang kari-kari? Ako kasi, paborito ko yung kare-kare kari, -kari. Eh, sino sa inyo ang paborito eh? Laing. Eh, sino ho sa inyo ang paborito naman eh? Sinigang sa miso. Eh, kung sabihin ko sa inyo, tayong lahat ang gusto natin, laing. Wala kayong karapatan. maganda ba buhay nun? Hindi po maganda buhay nun. Ang tao po, may pinakamagandang regalo sa Diyos pang sarili niya, oh yung makapamili that makes life exciting, wonderful, and that will make life also meaningful pagka ang pinipili natin yung mabuti para sa Diyos. Hindi niya tayo pinili, tayo mismo namili. Kasi ang gusto ng Diyos, lagi yung kusa natin, eh. ayaw niya tayong pilitin. Eh. Uno, disinwebe ng Isayas. Kung kayo'y magkusa at mangagmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain. Ayan, ang hinahanap po ng Diyos, kusa. Hindi naman niya pipilitin tayo. Eh. Basta gusto niya, kusa. Kusa kang gagawa ng kabutihan, kusa kang gagawa ng, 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 ng pagsunod. Yun po. Hindi niya ikaw parang minamanehon sa sakya na kung saan niya gusto, doon ka na lang. Wala ka ng pamimili. Kaya, nasabi ng Diyos, hindi ko naman inutos yan ha. Hindi ko naman sinalitayan, hindi naman pumasok yan sa aking isip. O anong ba sabihin niya, hindi pumasok sa isip niya, alam niya na ba yun? Yeah. Hindi nga pumasok sa isip niya, di hindi niya alam. O, meron palang gagawin ganun ng tao, may pipiliin palang ganun. Pati anak nila susunugin para sa Diyos Diyosan. Kaya ang sabi ng Diyos dun sa Isaiah 30, versikulo 1, makilagay sa screen. Sa aba ng mga mapanghimagsik na mga anak, sabi ng Panginoon, na nagsisisang guni, ngunit hindi sa akin, at nag-aalay ng alay, ngunit hindi sa aking espiritu, upang, upang makapagdagdag ng kasalanan sa kasalanan. Kanyo, meron doon nag-aalay ng alay, hindi sa Diyos alay kay Baal nga inaalay. Pwede, alam ba ng Diyos na kaya eh, Baal nila iaalay yung anak nila? Eh kung alam lang ng Diyos yun, ba't bibigyan niya pa ng anak? Pwede naman niyang gawin baog. Susunugin mo rin lang anak mo, ba't bibigay ko pa sa'yo? Pero dahil nga, Minigyan tayo ng Diyos ng pamimili, ayun, bibigyan kita ng anak. Gusto mo, ialay mo sa akin. Eh, ang sabi, sa aba ng mama panghimagsik, nag-aalay ng hain, hindi sa akin. Nakikipagsangguni, hindi sa aking espiritu upang magdagdag sila ng kasalanan sa kasalanan. Yun po, on that premise, yun po ibig sabihin.